Kung nagsasawa na nga kayo sa pritong bangus, ay ganitong recipe naman yung gawin nyo. First time ko ang magluto ng ganito at grabe, sobrang sarap pala. Mahilig nga ako sa bangus pero gusto ko nga yung iba-ibang recipe naman. Kaya naman tara, i-share ko din sa inyo itong na-discover kong bagong recipe. Umpisahan na nga natin agad sa pagpiprito ng bangus. At habang hinihintay nating maluto yung kabilang side ng bangus, ay prepare naman natin yung mga gagamitin nating panggisa. Maghiwa lang tayo dyan ng bawang at saka itong sibuyas. At para naman sa ating pangsahog na gulay, isang pirasong bell pepper at saka isang pirasong patatas. Isa na nga lang yung patatas ko dito, kaya pwede na yan. At ayan, ilalagay ko na nga lahat yung tatlong pirasong carrots. Luto na pala yung kabilang side ng bangus, kaya naman hinango ko na. Pagkatapos ay sinalang ko naman na yung second batch. Fast forward, luto na, kaya naman hanguin na natin. Dito nga sa same pan ay lulutuin lang natin ng bahagya yung patatas at carrots. So eto na nga, luto na, kaya naman hanguin na natin. Hindi naman kailangan na ma-overcook to dahil maluluto pa naman yan mamaya. At dito nga sa mas malaking kawali ay mag-start na nga tayo dyan na maggisa ng bawang. At nung mag-translucent na nga ay sunod naman natin agad yung sibuyas. Nung magisa na nga, ilagay naman na natin yung curry powder. Isang kutsara nga lang yung nilagay ko dyan. Halu-haluin lang natin, then ilalagay naman na natin yung gata. Bali 200 ml nga pala to na Coco Mama gata. Pwede nga rin pala kayong gumamit ng fresh na gata. Mix lang natin, takpan hanggang sa kumulo. At nung kumukulo na nga, ilagay na natin ng pampalasang asin at paminta. Nasa inyo na nga kung anong gusto nyong ilagay na pampalasa. Hinalo ko nga lang, pagkatapos ay isa-isa ko nang nilagay dyan yung mga pritong bangus. Lagyan ko na nga rin ng sauce yung ibabaw para nga ma-absorb ng bangus. So ayun, nung kumukulo na nga, ilalagay na natin dyan yung napritong carrots at saka patatas. At sunod naman natin ilalagay yung bell pepper, takpan at simmer lang natin yan ng mga ilang minuto. So eto na nga, kumukulo na at kung naaamoy nyo nga lang, grabe, sobrang bango nga ng amoy niya. Pinakuluan ko pa nga ng bahagya, pagkatapos nung okay na, ay pinatay ko na nga rin dahil luto na. Kaya naman tara, magsandok na nga tayo para makakain na. Habang nagbo-voice over nga ako dito ay grabe, nagugutom na naman ako, char. Late upload kasi itong video na to, kaya naman pagpasensyahan nyo na dahil ngayon ko lang na-upload. Bangus curry nga pala itong recipe na to at grabe, sobrang sarap nga palang gawing curry itong bangus. Kaya naman itry nyo nga rin itong recipe na to, promise masarap talaga. Siya, ito lang muna for today. Salamat sa panonood. Bye!